Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Malacanang. Kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nagbitiw na nga sa tungkulin sina Executive Secretary Lucas Bersamin at maging si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ang paliwanag niya, kaya binitiwan ang mga pwestong ito sa gobyerno ng dalawang kalihim is out of delicadeza. Matatandaan kasi natin na nadamay yung pangalan nilang dalawa doon sa sinasabing anomalya sa flood control project. Pero paglilinaw niya, hindi sila pinagbitiw ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito raw ay kusang loob na ginawa ng dalawang kalihim. At dahil nga nagbitiw sila, papalit bilang Executive Secretary si Finance Secretary Ralph Recto. Naniniwala daw kasi ang Pangulo na kayang gampanan ni Recto ang tungkulin ng isang Executive Secretary o yung tinatawag nga natin na Little President. Habang ang papalit naman sa Department of Finance bilang Secretary ay si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Yung posisyon ni uh, Secretary Frederick Go na S A P for Investment and Economic Affairs, bakante pa sa ngayon, wala pang ipinapalit sa kanya, pero tiwala naman ng Malacanang na okay lang daw yung magiging posisyon ng Pilipinas pagdating doon sa financial aspect dahil D O F Secretary naman si Secretary Go. Bukod dyan, ang papalit naman kay Amenah Pangandaman sa Department of Budget and Management o Budget Management ay si Undersecretary Rolando Um, Toledo. Habang kinumpirma rin ni uh, Usec Castro na maging si Undersecretary Adrian Bersamin ng P L L O na idinamay din ni dating Congressman Zaldy Co sa usapin ng uh, anomalya sa flood control project e nagbitiw na rin sa tungkulin. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.